Rebolusyong Pilipino, ang laban para sa kalayaan. Alam niyo ba na bago ang kasarinlan ng Pilipinas, nagsimula ang isang kilusang lihim? Ang Katipunan, na pinamunuan nina Andres Bonifacio at Emilio Aguinaldo, ay nagpunla ng himagsikan para sa ating kalayaan. Sila ang mga tunay na bayani na lumaban sa kaapihan ng mga dayuhang mananakop. Noong isang libo walong daan at siyamnapu't anim, sumiklab ang pakikibaka para sa kasarinlan. Sa gitna ng kawalang katarungan, pinangunahan ng Katipunan ang unang hakbang tungo sa isang malayang bayan. Taglay ang tapang at determinasyong makamit ang kalayaan, isinulong nila ang isang dugong pakikipaglaban na kumalat sa buong bansa. Si Andres Bonifacio, ang Supremo, ay nagsilbing inspirasyon at gabay ng Katipunan. Sa kabilang banda, si Emilio Aguinaldo ay naging susi sa stratehikong direksyon ng kilusan. Sa kanilang pamumuno, naging matagumpay ang laban sa maraming pagkakataon laban sa mas makapangyarihang kalaban. Bilang resulta ng kanilang sakripisyo at pagkakaisa, unti-unting nagtagumpay ang adhikaing kalayaan. Taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo nang ideklara ang kalayaan ng Pilipinas. Subalit, ang kanilang sakripisyo at sinimulan ay hindi lamang para sa panahon iyon, kundi para sa lahat ng susunod na henerasyon. Ngayong alam mo na ang kasaysayan ng ating mga bayani, paano mo maipagpapatuloy ang kanilang nasimulan? Magsaliksik pa, magbahagi ng mga kwento ng ating kasaysayan, at higit sa lahat, pahalagahan ang kalayaan ng ating bayan. Magsimula sa maliit na hakbang upang maging bayani ng makabagong panahon.